It's official! No more Jia de Guzman for Creamline next conference. Pinakilala na ito ng bago niyang team sa Japan. Last month nga ay kumalat ang balita na iiwan na ni Jia ang Creamline at hindi na ito maglalaro sa PVL next conference. Marami ang hindi naniwala at nagsabing fake news lang ito. At ngayon nga ay lumabas na ang katotohanan. Totoo ang balitang ito. Opisyal na nga, Jia de Guzman to play for Denso Airybees in Japan V-League. Pangatlong manlalaro si Jia ng Pilipinas na maglalaro para sa Japan Division 1. At panglimang Pinoy naman ito na mag-i-import sa Japan after Jaja Santiago, Dindin Manabat, Mark Espejo at Bryan Bagunas. Pinakilala na nga ng Denso ang bago nilang import sa kanilang Instagram page. Si Jia at ang isang Brazilian player na si Rosamaria Montibillier ang bagong manlalaro ng Denso Airybees. Binahagi nga ni Jia sa ABS-CBN News bago magsimula ang PVL Invitationals kung saan ay nakapag-uwi ng silver medal ang Creamline ay nakaperma na ito sa Denso Airybees. Sabi nga ni Jia, "I was contacted and invited by Denso through an agent prior to the Southeast Asian Games. I know I won't be playing volleyball forever, and this opportunity came at the perfect time for me to be able to pursue a lifelong dream of playing as an import setter." Narito pa nga din ang pahayag ni Jia. "Hi everyone, I am Jia de Guzman from the Philippines. I play as a setter, and I am really looking forward to contribute everything I can do for the Denso Airybees. Together with the coaches, staffs, and my teammates, we will do our very best to train, fight, and win this season." Nagbigay naman ng pagsuporta ang ilan sa teammates ni Jia sa Creamline. Congrats sa'yo, Jia! Good luck sa bagong journey mo! Kapatid ni Jema na si Mafe, bagong setter ng Creamline, siya na nga ba ang magiging kapalit ni Jia de Guzman? Napansin nga ng volley fans ng Creamline na may bagong mukha sa training ng team. Napansin nga ito ni Jella Love. Ayon dito, "Tuesday training. Mafe, ikaw ba yung nasa gitna ni Pangs at Jema?" Ang tweet na yon nga ay umabot ng halos 10,000 views.
May ilan ngang natuwa sa posibilidad na makitang maglaro sa isang team ang Galanza Sisters. Si Mafe ay nakapagtapos ng pag-aaral sa University of Santo Tomas, kung saan ay nakasama nitong maglaro sina Sisi Rondina at Eya Laure noong UAAP Season 81, kung saan ay natulungan niya ang kanilang school na magkaroon ng silver medal. Hindi nga ito nakitaan ng aksyon noong UAAP Season 82 at Season 83. Nagbalik si Mafe bilang setter ng UST last year, Season 84, kung saan ay fourth placers ang Tigresses. Comment nga ng isang volley fan, "Kung si Mafe talaga to, gusto ko makita ulit ang Mafe Season 81. Hoping na magkaroon ng improvement under Creamline. Magaling naman siya actually. Natataranta lang talaga pag tinatalakan ni Kung Pao." Comment din ng isang netizen, "Oh my, mukhang si Mafe nga. Imagine this, received by Galanza, set from Galanza, then down the line by Galanza." May isa namang netizen ang hindi natuwa kung sakaling dumiretso si Mafe Galanza sa Creamline. Sabi nga ni Eri Haak Doromal, "Wag naman sana, parang di bagay sa Creamline na may batong fukeng setter." Binanggit nga noon ni Mafe na iniidolo niya sina Deanna Wong at Jia de Guzman na parehas naglalaro sa iisang management. Matagal na nga nang huli nating makitang maglaro ng volleyball si Mafe dahil naging busy ito sa kanyang profesional na buhay. Ngayon kaya, magbabalik na ito sa volleyball? Sa pag-alis kaya ni Jia sa Creamline ay makikita natin itong maglaro sa team kasama ang kanyang kapatid? Anong sa tingin nyo guys? Bagay ba si Mafe sa Creamline? I-comment nyo lang!